Jersey?
Ito ang maganda. Ganda nito, oh.
Nice jacket kasi
Oh.
Men.
Lang, ganda nito, oh. Hi guys, maayong adlaw kaninyong tanan. Nakamangan na ba ang tanan o nakadawat na ba sa alindahaw ang tanan? Speaking of nakadawat, ako ay nakatanggap naman itong Tailor Made Performance Wear. This is Tailor Made by Olive. Thank you so much for this. Mm, ngayon i-unbox natin siya guys kung anong itsura nito. Ang ganda ng kanilang packet, eh, ng packaging. Great kits start from the great fabrics. O, di ba? Remember that. Great kits start from the great fabrics. Kaya na bahala mag-ano nun. I wanted you to be one of the first to have our new collection. I hope you love it as much as I do. Olive. Oh, thank you so much, Ma'am Olive. Tailor-made performance wear. Thank you so much, Ma'am Olive, for this. Happy Mother's Day. Sisi, <laughs> Jigjag ng greet sa akin. Happy Mother's Day. Wow. Thank you. Hi, Brenda. This package is happy to see you too. Oh, thank you so much, Ma'am Olive. Tailor-made. May mga sticker din sila. Thank you so much. Ano kaya to? New collection daw nila to. Launching pala. Ay! Nahulog! Ginoo. Ah, ito pala. An ah, thank you so much. Oh my God, I'm so excited to open. Ang dami. One, two, three, four, five, six pieces. Oh. Mahal na mahal talaga akong tailor-made. Buksan natin tong black una. Mukhang marami akong boys na mabibigyan ngayon. Ang dami pa namang boys sa harap, oh. May mga abangers na mga boys. Hi, boys! Oh my God. Ano ko, mahilig pa naman sila sa jersey kasi nagbabike sila. Baka jer- hindi ko alam kung jersey to kasi fabric siya eh.
Favorite ko po ang jersey.
Oh! Ah!
Paraiso.
Paraiso number four.
T J.
Kasi Paraiso.
T J.
Ha?
T J. Si Kwan ba? Kaning just kay si
Justin?
kay Ibson ko niya.
Baka ito yung mga pinagawa nila ni ano. Ah, ya, agi, ha, sinabay na siguro ito yung pinagawa yata ito ni Kenny.
Oo.
Kenny basta ba igagaw na ako. Pero Paraiso.
Ay.
Pero number four siya eh. Number four ako. Bakit Paraiso?
Number four lahat.
Number four lang.
Paraiso. Bakit Paraiso, ma'am?
Hasan Angels volleyball player.
Talaga?
Oo, Hasan Angels.
Asan? Ah, mga ano to kasi nagpagawa ako ng ala, bakit malak? May nagpapagawa kasi ng ah, bas bas sinibasadri diha.
Titas.
Brenda.
Brenda, ah! Ah, ito yung sa akin, tailor made performance wear.
Gusto mo yun, nani ka ng mga jersey?
Ito ang maganda. Brenda. Siguro ito yung pinagawa kasi sa yung pinsan ko si Ken kasi nagpapagawa siya.
Kanon. Kanon.
Kung may basadri diyan, baka yan yon.
Twelve.
Ah, baka akin na to lahat.
Hala, Britney!
Be?
Ah, diha.
Oh. <laughs>
Ay, Argel?
Eh, eh, good.
Ala, ang ganda nitong, ba, ano, ang ganda nito. I, I love the quality of the fabrics conditioner. Ang ganda, oh, pang bikers talaga, guys, oh.
Ano siya? Nga, pang bikers.
I love the stripe, the design, and the...
Wow!
Oh, hello!
Nice kayo. Sorry.
Ang ganda. Be, tanggalin muna natin tong isang sando, pero wag niyo siyang tanggalin sa listahan. La, la, la. Ang dami pa.
Kami lagi nagkuha nag-apri. <laughs>
Ako may mag-unboxing, ani. Ang dami lagi. Oh my God, I love the neon color.
May mga abangers.
Ala, sakto kasi pamayat ako. Hala, ang ganda. Oh. Diba? Sa lahat mga taga C D O dyan, Misamis Oriental, please visit Tailor Made. Ang ganda, oh. Bagay siya mga sa mga bikers. Sa mga may gusto nito, pamain na lang po ng pimples ko para mapunta sa inyo. Hala, sakto kasi pumayat na ako. Oh, diba? Ito maganda sa chair.
Tag magsagusa ilang kuan ana shop.
At dagan lagi kayo. Kinsa ni Paraiso?
Ma si kuan lagi T J ba?
Si P J.
Kay kuan si
Itong volleyball player ba?
Ah, taga lower?
Dara sa inyong Solana ba? Ila tapit
Ako
Ah, okay.
ila jigjag.
taga-kanta ba?
Ah, okay. Ay, ang ganda nito, oh. Oh my God, I think nakita ko to sa suot ni ano, L K Fam?
Nice game.
Ay, hindi, iba yan sa kanila eh.
Ay, ay, ay.
Ang ganda ng mga sa... Oh my God, is this your new collection, Ma'am Olive? Kasi, kasi nag...
Ito rin na. Try na.
Ang ganda.
Para bagay na sa'yo mo.
Ang ganda ng color, oh. Lalo na ito kasi very neon. Tsaka sa lahat ng mga bikers dyan, if you're riding along the road tapos gabi, mas maganda yung ganito
Pang bikers mo siya.
Ako naman.
kasi um, parang uh, ano, nag, lumilitaw sa bagay sa sapatos niyo, oh. Lumilitaw siya para iwas disgrasya, di ba? Makikita kapag nasinagan ng ilaw. I love neon green.
Ito na sir.
Ang ganda, no?
I love this one. Ah!
I love this one. Ano ba?
Ito naman is color. Mura mo kog avocado nga tagak ani oy.
Ay, nice siya. Fit pa sa'yo.
Oh.
Mint green ba na siya?
No, it's not mint green.
Ano siya?
It's faded green.
Mental be.
Huh?
Green-minded. Ang ganda. Thank you so much, Ma'am Olive. One, two, three, four, five, six, seven.
Four, five, six.
Seven pala piraso. Akin ba ito lahat, Ma'am Olive? O ibibigay ko sa lala?
Ah!
Lulu.
Mag-order na lang tayo nana, oh.
Mo
Tapos siya kaganan sa kuana. Parang gusto kong umorder ng ganito, no?
siya na siya kani.
Magkano tong ganito, Ma'am Olive? I want to order this kind of ganito, design. Ay, mag ilista ko yung mag, ano sa ganito, ha. Ilista ko po yung magpapaganito, tapos kung ilan sila. Parang ang sarap makipag, ano sa ila. Makipag, yung gusto ko mag-merch ng hinaguan, tapos, no, kunin ko sila kasi pagbenta, no?
Hmm, pwede yun.
Parang consignment.
Kaya kung timing, kinabuan mo baligya.
Anong tawag nito? Pwede kami magpagawa ng hinaguan, Ma'am Olive, tapos ibenta nyo po sa amin, tapos kami po mag, ay, ibenta mo sa akin ng mas mura, tapos ibebenta ko rin. Parang ang ganda kasi. Okay guys, sa akin na lang kayo mag-P M kung anong gusto ninyo po, <laughs> tapos wag na kayo mag-message sa Tailor. Charot lang. Follow nyo po ang Tailor Made, tapos gusto nyo po magpa-customize ng mga design or any, um, yung mga, tag nito, yung design ng, ng print or ng, basta design ng design niya. Kasi meron siyang sando na ganito, yung malaki, maliit yung back. Meron din ganito na mas malaki yung back. Meron din to, ibang color. Basta hanapin niyo lang po ang Tailor Made, guys. Ang ganda ng ano nila, ng mga jersey nila. Tsaka yung sublimation nila pagkagawa, ang ganda, oh. Hindi siya tagusan, pero ang ganda ng tela na ginawa. As in, ang ganda talaga, oh. Meron din sila yung, yung butas-butas yung design ng tela. Ayan, no. Parang pag nagpawis ka, madali siyang matuyo. So, hindi siya nag-i-stay sa likod mo. Iwas siya sa lung cancer, lung failure. <laughs> Mga tubig-tubig sa baga. Ang ganda.
Lingerie.
Ala, hindi ko pa nasuot to. Hindi ko pa na-testing to. Pero malaki siya eh. Meron nagpa, meron nagpapapansin dito sa gilid, guys. Si Limbo. Parang gusto ng ganito, guys.
Wala na nga na lagi mga kuan ba supernet ba.
Ano nga ano eh?
Supernet ba na bread na.
Ha?
Mga
Oo, may net. Ala, ang ganda. Ala, ang ganda nito. Oh. Magugustuhan to ni Jigjag. Gusto yung mga ganito ni Jigjag eh. So, boys, if you want this kind of design and, you know, ali na lang dire ha, pamain na lang. Pupunta ka dito, meron ka ng tailor-made na shirt at meron ka pang one five. Charot lang. Ang ganda oh. Ang ganda nito. Na, ang ganda na, pwede pang lakaway na. Tailor-made. Letter T tsaka M. Mama Olive, thank you so much for this items. Items. Thank you so much for giving me the chance to be part of your new collection. Ayan, Olive by Tailor Made. At meron silang stickers.
Thank you po. God bless you all. I'll see you soon at mag-message po ako sa inyo, Ma'am Olive. Kasi sure ako yung mga bakla magpapagawa ng ganito. So, P M na lang tayo kung magkano. Tapos, para lahat, ang mga hinaguan boys, alam mo, hinaguan staff, papagawan ko rin sila ng ganito, ha. Basta bigyan mo lang po ako ng magandang discount. <laughs> Thank you so much. I'll visit your shop or your, ano nito? Ano ngalan na ni? Pabrika. Pabrika ba? Store? Sa lahat ng mga nag-message po sa ay nag ano nagtatanong nito, hanapin niyo lang po ang page Tailor Made by Olive. Thank you so much. Bye bye.